Hi guys, good morning, no. Uh, naa na sa tayo bagong share na to ninyo mga idol. So kaya mga idol, gikan na siya didto. Sa nakakitaan ni tag-iya mga idol. Wala man taon ni subaya. Ah, uh, dako gid siguro kayo nig mabayran mga idol kay sige mag taga-adlaw nag-agas. Dili ra ba ni libre nga tubig mga idol? Kay by meter ba? No. Kusog ra ba kayo agas? Dako gid gani mabayran. No. Magtaga didto gid sa babaw ang tag-iya, no. Kusog-kusog gid siya agas. Hmm. Didto na siya paingon. Hmm, diri atbang balay. Balay ni Elias diri dapita mga idol. Na may balay ni Elias. Ano siya galon diri mga idol. Hmm. Wala mo sa gini siya kani subaya sa tag-iya. Sayang kayong tubig. Sayang kayong tubig, sayang po kayong bayad ani mga idol. Oh, na mga idol oh. Kusog kay agas. Ang danaw na dito. Daghan na kayo siya inagas ba? Dinaloy ng tubig. Yan. Maraming dumadaloy na tubig dito sa kuan mga idol. Oh. Hose. Naputol man siguro ni hose. Ha? Sa tag-iya ni ba o ni subayan niya ni kay ayuhan niya ni mga idol. Dire ra ang location mga idol. Oh. Sagbutan. Kabangahan siya, kabangahan. Ari na ta dire mga idol, mag-vlog na ta. Ari na mo dire sa kay Elias. Mas Elias diya oh. Tulog pa. Tulog pa si Elias. Ito ang akong share mga idol. Tanawa ang hose.